Ni Pangulong Bongbong Marcos ang paggunita ng National Heroes Day sa Taguig. Kasunod niyan, dumiretso siya sa ginagawang necrological service sa Malacañang para sa pumanaw na Migrant Workers Secretary na si Toots Ople. Para sa detalye, live na magbabalita mula sa Malacañang si Maricel Halili. Mase, anong latest?
Cheryl, ngayon ngang National Heroes Day, kinilala ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga ordinaryong tao na gumagawa ng maganda para sa ating bayan. Ito nga daw yung mga kabayanihan na ipinapakita natin ngayon. At kabilang din sa kinilala ni Pangulo si Migrant Workers Secretary Toots Ople na pumanaw nito lamang nakaraang linggo. Personal na pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang paggunita sa National Heroes Day sa libingan ng mga bayani sa Taguig kaninang umaga. Binigyan siya ng arrival honors, sabay diretso sa pag-alay ng bulaklak sa Tomb of the Unknown Soldier. Present din sa seremonya ang ilang opisyal at mga miyembro ng Diplomatic Corps. Sa kanyang speech, pinaalalahanan ng Pangulo ang publiko na huwag kalimutan ang kontribusyon ng mga bayani sa kalayaan ng ating bansa.
May the stories of their courage and wisdom continue to be told and imparted to our youth, that they might be inspired and to strengthen their identity and cohesion of our nation for not today alone, but for centuries to come.
Bukod sa mga yumaong bayani, binigyang pugay din ng Pangulo si Migrant Workers Secretary Toots Ople na pumanaw lang nitong nakaraang linggo dahil sa sakit na cancer.
We must mention a dear and departed friend who we can only describe as well as a hero, and that is our good friend who we just lost, Secretary Toots Ople. And she is a perfect example of what true heroism can be. But she tirelessly dedicated the better part of her life to promote the welfare of our modern day heroes.
Bilang pagkilala sa mga nagawa ng kalihim, dinala ang kanyang mga labi sa Kalayaan Hall ng Malacañang kaninang umaga. Dito, personal siyang sinalubong ni Pangulong Marcos kasama ang partner at anak ni Secretary Toots. Pagdating sa Kalayaan Hall, isang misa ang isinagawa para sa kalihim. Kabilang sa mga dumalo ang mga kamag-anak at mga kasama ni Secretary Toots sa gabinete. Isang public viewing naman ang inaasahang mangyayari mamayang hapon. Cheryl, mangilid-ngilid nga ang luha ni Pangulong Bongbong Marcos habang nagbibigay siya ng mensahe para kay Secretary Toots Ople kanina dito sa Malacañang. Ang sabi niya, dapat ang isang opisyal ng gobyerno hindi nagpapakita ng emosyon. Pero sana raw maunawaan kung nagiging emosyonal siya dahil ang relasyon niya kay Secretary Ople ay hindi lamang profesional, kundi sa personal Na level din. Sabi nga niya, pinag-iisipan niya kung sino yung pwedeng pumalit kay Secretary Toots bilang kalihim ng Department of Migrant Workers kahit daw makahanap sila ng magaling na kalihim na pwedeng pumalit sa kanya sa departamento, wala raw talagang pwedeng mag-replace sa sapatos o mapuna ang posisyon ni Secretary Toots Ople dahil iba daw yung compassion na ipinapakita nito. Sabi nga niya, nung marinig niya ang kondisyon ni Secretary Ople, umaasa siya na kahit papano ay magkakaroon ng milagro. Pero nang mabalitaan niya na pumanaw ang kalihim, naisip daw niya wala na nga ang milagro. Pero eventually, naisip niya isang milagro na na nakasama natin na nakapaglingkod sa bayan si Secretary Toots Ople. Sa panig naman ng pamilya ni Secretary Toots, nagbigay naman ng pahayag ang kanyang nag-iisang anak na si Estrel Osorio. At ang sinabi nito, nagpapasalamat siya kay Pangulong Bongbong Marcos dahil kahit nasa stage 4 na ang cancer ni Secretary Toots Ople, binigyan pa rin siya ng pagkakataon para makapaglingkod. Sana nga raw, target nito na makapaglingkod sa kagawaran hanggang sa December, maiset lamang daw yung sistema sa DMW, but unfortunately, hindi na ito nangyari. Ang plano daw sana ni Secretary Toots Ople ay magkaroon ng isang cancer fund para sa mga OFW. Cheryl?
Maraming salamat, Maricel Halili.